So welcome to Orbis Victus International. Okay po, this is another division. Ibig sabihin, kung po ay nakapag-create ng maraming milyonaryo at milyonaryo, nasa Pilipinas ka man o kahit wala kang background sa negosyo, tama, or nasa ibang bansa. Guys, ngayon merong bagong division which is ang Orbis Victus International, which is focus sa protection plan or emergency fund na kung saan ikaw mismo at ang buong pamilya mo pwede pang i-shield at pwedeng protektahan. Okay, ibig sabihin pwede kang magkaroon ng emergency fund. Ang maganda po niyan, meron pagkakakitaan. Okay, hindi lang po siya basta emergency fund. Okay, ang tanong, gaano ka-stable? Okay, ang Orbis Victus International. Guys, tayo po ang ka-tie up natin is Stronghold Insurance Company. Okay, gaano ka-stable this company? Okay, ito po ay 62 years na po. Okay, ibig sabihin, mas matanda pa sa atin. Tama? At alam niyo po ba, 70%. Okay, 70% ng mga kumukuha ng mga insurance ng mga sasakyan. Okay po, alam niyo po bang galing yan sa Stronghold? Okay, o di ba nakipag-tie up siya? Okay, sa Orbis Victus International, ang tanong ko sa iyo, proud ka ba? Okay, gaano ka-importante na ikaw ay may emergency fund? Tanong ko sa iyo, may emergency fund ka ba? At kung meron ka, ang tanong ko sa iyo, ang nanay mo, tatay mo, anak mo, magulang mo, insured ba sila? Kung hindi, this is the right opportunity. Okay? Bakit kailangan na shield tayo and protected? Okay? Of course, kapag dumating yan sa buhay natin, para siyang calamity. Hindi mo alam saan, kailan darating ang ganyang pangyayari sa buhay natin at sa pamilya mo. Kung ikaw ang breadwinner, tama, ikaw talaga tatakbuhan yan. Anong naiiwasan? Kahirapan, crisis, of course, pag-aalaala. Kasi pag dumating yan sa buhay natin, di natin alam. Tama, si Lord lang nakakaalam. Tama, at least meron talagang maiwan sa family mo. Ngayon, this is income protection awareness. Ano yon? Kasi nga, yung kinikita natin kulang pa. Tama? Ngayon, tinamaan ng ganitong pagkakataon or accident sa pamilya. Okay, ibig sabihin, mapoprotektahan yung ipon mo, yung iyong income araw-araw, kung magkano man yung kinikita mo, tama? Pag dumating yan sa buhay mo, at least meron kang makukuha, okay, meron kang marerefund. Okay, sa Orbis Victus International, sagot na yan ng OVI. Is it good or very good? Of course, very good. Guys, hindi po dyan nagtatapos. Bakit? Meron po siyang consumer empowerment. Yun yung sinasabi ko sa inyo, na pwede mo siyang pagkakakitaan. Hindi lang po siya basta protection plan. Mabilis i-claim, kaya nga po ito ay InsurTech. Okay, ano yung InsurTech? Mas pinabilis. Okay po, napakabilis po ng process niyan.
Pagka-encode, okay, saglit lang yan. Meron ka ng ECOC or Certificate of Coverage nandoon sa Gmail mo. Okay, ganun siya kabilis. This is paperless transaction, very affordable, at eto yung pinakamaganda. Walang monthly hulog. Uulitin ko. Gusto nyo ba ng protection plan na walang monthly hulog? Okay, eto na po yung hinahanap nyo na pwede mong proteksyonan, okay, at i-shield ang buong pamilya mo. Tanong, may nakapag-claim na ba? Guys, alam nyo po, more than 15 million na po ang nakapag-claim. Okay, dito po sa Orbis Victus International.
Hi, this is Coach Jeff. Welcome to Orbis Victus International. Pag-usapan natin ang isa sa mga digital protection products ng Orbis Victus International, Platinum Silpro. Ang Platinum Silpro ay isang personal accident digital protection product na ang mga coverage benefits ay ang mga sumusunod. Personal accident coverage of 1 million pesos. Kung sakali man pumanaw ang isang digital member dahil sa aksidente, ang kanyang beneficiary ay makakatanggap ng 1 million pesos. Total permanent disability worth 1 million pesos. Kung sakali na aksidente ang isang digital member at nagkaroon ng disablement o di kaya dismemberment, makakatanggap siya ng up to 1 million pesos. Unprovoked murder and assault worth 250,000 pesos. Medical reimbursement of 200,000 pesos. Lahat ng mga gastusin mula sa pagpapacheck up, pagpapa-ospital, mga gamot na binili, at iba pang nagastos ng isang digital member dahil siya ay naaksidente, ito ay marireimburse up to 200,000 pesos. Daily hospitalization income of 2,000 pesos per day for a maximum of 10 days. Kung isang digital member ay naaksidente at kailangan ma-confine sa isang ospital, magkakaroon siya ng 2,000 pesos per day bilang kapalit sa nawalang income dahil siya ay na-confine. Maximum of 20,000 pesos naman ang benefit dito. And burial assistance worth 50,000 pesos. Ang lahat ng coverage benefits na ito ay napapaloob sa mga terms and conditions and general exclusions na matatagpuan sa inyong e-policy o confirmation of insurance.
Ako po si Jeffrey Gonzales, taga Parañaque City po. Ang work ko po is delivery rider sa isang fast food chain. Bali po, pag out ko po sa trabaho, dumidiretso na po ako ng Pasig para sunduin po yung asawa ko. Nung pauwi na po kami, malapit na po kami sa bahay, biglang bumuhos ang ulan. Meron kaming dinaanan na humps na iniwasan ko po, gumilid po ako ng daan, hindi ko po napansin na marami palang lumot at putik. Kaya po kami na-aksidente. Nung time na nasa hospital na kami, na first aid ako, na x-ray, nagulat ako nung nabalitaan ko na may bali pala yung left clavicle ko. Doon po ako natakot na operahan daw ako. Iniisip ko, saan kaya kami kukuha ng pambayad sa operation ko?
Buti na lang, a few months back, nalaman ko yung tungkol sa Silpro. Isang accident insurance na ino-offer ng Orbis Victus International. Kumuha ako ng Silpro that time para sa aming dalawa ng asawa ko. At ngayon, hindi ko akalain na ito pala ang makakapagpagaan ng sitwasyon namin.
Nung time na ginagamot ako sa ospital, dahil sa injury ko sanhi ng aking aksidente, hindi ko alam na nakikipag-usap na pala, nakikipag-coordinate na pala ang asawa ko sa OVI para po sa aming claim.
Tumawag ako sa OVI office at inassist naman nila agad ako. Binigyan ako ng instruction na mag-email ako sa Igloo. At wala pang 24 hours, sumagot agad sila. Nagbigay sila ng list of requirements para makapag-claim kami.
Ayun nga po, kaya habang nasa ospital pa po kami, ay tumatakbo na po yung processing ng claim namin. At nito nga po, October 18, 2021, nakapag-claim po kami ng 160,000 pesos na malaking tulong po talaga para sa amin.
Ngayon, habang nagpapagaling ang asawa ko at hindi pa siya makapagtrabaho, kahit papano, may panggastos kami sa araw-araw at pambili ng gamot.
Kahit papano, yung ipon namin mag-asawa para po sa future ng anak namin ay hindi magagalaw dahil dito sa assistance na galing sa Silpro.
Malaking bagay ang pagkuha namin ng Silpro.
Malaking tulong sa akin at lalo na sa pamilya ko. Maraming salamat, Orbis Victus International. Maasahan ka sa panahon ng pangangailangan.